Sobrang daming sale ngayon sa SACO guys, ah, seventy percent to twenty percent off po ngayon. Mega sale nila. Kaya i-try nyo nang puntahan ng mga SACO, sobrang dami nang nakasale ngayon. Marami silang branches kaya try nyo pong i-check sa inyong mga location. Ngayon po ay nandito po ako sa Rabia, bandang uh, ano, apat. At lahat po talaga ng mga binibenta dito sa SACO ay sobrang uh, original po at uh, yung mga branded talaga. Sobrang uh, ganda ng quality guys. Kaya kung gusto nyo ng quality ng mga gamit ay nakupuntahan nyo na po ang SACO. Ngayon ay sale sila. Hindi ko po alam kung kailan yung sale nila. Basta sa location na pinuntahan ko po sa bandang Rabia ay seventy percent off po sila ngayon hanggang twenty percent. At naku, sobrang mura po, lalo lalo ng mga vacuum, yung mga ginagamit natin na pangkaraniwan sa bahay, yung mga plansa natin. Sobrang mura ngayon guys. Halos lahat po talaga ng kanilang uh, binibenta rito ay nakasale po, uh, seventy percent off po. Lalo lalo na yung mga mekaniko natin dyan, yung mga mahilig sa mga tools po, ay nako, mga Stanley, sobrang uh, mura po ngayon. Tingnan nyo, one hundred forty-nine lang po yan, na naka seventy percent off po. Kaya, kaya sa mga kababayan natin dyan na naghahanap ngayon ng mga pangpadala din sa Pilipinas, ay nako po, pwede nyo pong uh, bisitahin yung SACO ngayon kasi nakasale po sila ngayon. Ang kagandahan po kasi sa SACO, pag uh, may nabili po kayo mga appliances gamit ay meron po silang uh, warranty po. Kaya gaya na nabili po ko dati, nagkasira po at uh, binalik ko po sa SACO at yun ay pinalitan po nila. Hindi na po ako pinantay, kaya maganda po dito sa SACO guys. Kaya ano pang inaantay nyo guys? Uh, arat na, puntahan nyo na po ang SACO. Yung mga mahilig po sa mga sales dyan, ay naku po, SACO po ay nakasale po ngayon. May mga bicycle din po sila nakasale. Mga mattress, bed po, and sobrang dami po nakasale ngayon, mga lights. Yan. At kung sa tingin nyo po ay nakatulong po ang video nito, paki-like po, share, and follow po. Salamat po sa panonood. God bless!